Mag-aral ay di biro, maghapong nakaupo Pag ikaw ay tumayo, lagot ka sa iyong guro Huwag ka pasaway, may lista ng maingay Pag ako ay nadamay, uuwi kang may saklay 1, 2, 3! Meron ka ba dyan papel? Happy tayo Tinkerbell Laway mo'y amoy ang Sobrang lapot parang gel Lapis ko'y pudpud na Wala na kong pambura Kinagat ko'y meron pa Meron pang natitira Natatakot na ako English subject na ba to? Lalabas muna ako Uubusin oras ko Ang tagal mag-awasan Kuya guard alis na dyan 5 minutes Minutes na lang naman para kang lastik man, kay sarap na balikan ala alang kailan mai, di ko malilimutan ang dalang kasiyahan, Musta na ka klase ko, kilala pa ba ako, biktima mo po ako ng matalim na lapis mo.